Good morning everybody. Oh, ito yung pinagawa ni Aling Mimay na pugad. So idea niya to, design niya yan. Nag-suggest lang ako kung paano. So siya na nag-design yan. Yan ang gusto niyang pinto, ganyan kalaki. Yan, idea niya yan eh. Timba yan, timba. So reusable itong sa taas. Ito na lang ang papalitan. Siguro matagal din to. Yung ang, kung eto nga eh. Ayun oh. Yung sa loob ni Buttercup na yun, ayun oh. Oh. Umulat umaraw yan pero nasa dalawang taon na siguro yan dyan. Oh, pero na, na ano naman ng araw, eh, napoprotektahan naman ng konti. Pero exposed siya sa elements. So ito, luto ko, magta- mas magtatagal to. Yan. So yan ang, yan ang design niya, design. Tingnan natin ang balik, baliktad din dito, dito, dito. Baliktad natin yung camera para makilatis nyo mabuti. Sa mga may gustong gumaya ng design, na papakita natin. So yan ang design niya. Meron siyang karton sa loob para matakpan yung mga butas ng pinakapugad. Yan, ganyan kalaki yung butas na pagpapasukan. Yan, medyo patulis dito ng konti. Tapos meron siyang ginupit-gupit na papel kasi wala siyang, walang available na dayami ngayon dahil tag-ulan. Yan, timba yan, timba. Hmm. Tapos isinuksok lang yung pugad dun sa ilalim. Ito naman yung pinaka hawakan ng timba na pangsuporta lang sa baba para hindi malaglag yung pugad ng tuluyan. Pero nakakalambre naman yan. Hmm. Sa sa loob, nakaalambre. So yan ngayon, pinapalagay niya sa akin kasi siyempre babae, hindi niya ganong kabisadong ilagay yan dito sa kanyang uh, magiging breeding pen. Sad to say, isa lang ang magagamit niyang inahin muna ngayon. Ito lang si Miss Universe lang. Dahil si Lucky, kagabi, nag-injection kami ng B twelve eh. Naglulugon. Ganda pa naman, pulang-pula na yung mukha oh. Pero naglulugon pala siya. Halos buong katawan, pati yung mga legs niya. So, hindi muna siya pwedeng gamitin pala. Pero okay lang, hindi naman siya nagmamadali. Isa muna. So, napakagandang combination nito.
Yan. Sexy to si Miss Universe, magandang inahin. Tapos yung broodcock eh, mas pogi. Di ba naman pogi yan? Hmm. A E J sweater. Hmm. Yan ang broodcock na gagamitin niya. Ganda ng kulay. Pongkan. So, lalagay ko muna yung pugad niya. So, ikakabit ko na to. Ito, may mga alambre naman. Madali namang ikabit-kabit yan. Lalagyan ko lang siya ng kahoy. Ito. Para pinaka dito. Para dito sumasampa yung inahin bago siya papasok dyan. Para hindi, hindi diretsong paglipad, pasok. Diba? Para meron muna siyang pinaka tungtungan bago siya pumasok. So, nandito na ako sa loob ng <laughs> pinaka breeding pen ni Aling Mimay. Ayan na yung pugad, naka, naka-angkla na dyan. Ayan yung mga, mga alambre, naka-alambre na. Sturdy, matibay ang pagkakalagay. Pag inuuga mo siya, umuuga lahat yung, yung pinaka-fly pen. Tapos meron na rin siyang tungtungan. Ayan. Bago siya papasok doon, tutungtong muna siya dito, syempre. Ayan. Hindi naman pwede yung mula dito sa lapag eh. Diretso kagad dito sa shoot siya kagad na ganyan. Pero tutungtong muna siya dito. Pero actually dito mainit ah. <laughs> Papapawisan na ako. Ayan, malinis na rin yung sahig. Magdadagdag naman ako ng, bas muna tayo. Yeah. Buhangin. Para kapag umulan man, pero hindi naman nagpuputik dyan eh. Para in case lang, medyo matagal yung ulan, siyempre, eventually pag matagal ang ulan, may tendency magputik na talaga kahit di nagpuputik yung lugar. So lalagyan ko ng extra buhangin para talagang hindi magputik. Ah, di ba? Malinis. May pugad na. Pero, yun nga lang, isang pares lang muna. Siguro, pero patapos na rin si ano eh, patapos na rin si Lucky. Si Malagandang kasi hindi na pwede, matanda. So yun na yung buhangin. Kakalat ko lang yan gamit ang kalaykay. Pero tatanggalin yung mga bato syempre para walang mga malalaking bato. Okay na yung baba, may buhangin na. Ayun na yung kanyang uh, pugad. So, ayan na, meron ng uh, tarpaulin para in case na humanggi. Extra added protection na rin para sa basa sa ulan. May buhangin na. So, yung mga kainan, papalitan ko. Para si Aling Mimay, all set na sa Pag-breed niya. Bukas niya ise-set yan eh. Bukas ng umaga. So abangan niyo yung kanyang set na ano na palahi. So yung yung pugad naman, yung pugad, kung gusto niyo mapanood paano ginawa yon, pwede niyo panoorin sa kanyang YouTube uh, channel. Yun yung latest niyang episode, yung paggawa niyan. So, gusto niyo manood, ah, gusto niyo lang. <laughs> Pero madali naman gawin yan eh. Kaya gusto niyo lang ng ano, para makita niyo lang yung context ng paggagawa. Magpapakain na ako sa mga alaga. So, yung mga lahat ng inahin, pati dumalaga, lahat yan successor. Sa mga sa mga boys, yan, mga boys, lahat niyan ano, Enertone. So, ang pagpapakain namin, una, chick booster, yung baby stag booster, tapos stag developer crumbles, tapos stag developer pellets. Pag-graduate na sila doon, yung mga babaeng dumalaga, kahit hindi binibreed, successor na. Yung mga stag naman hanggang sa pagtanda, Enertone. So, ganun na ginagawa namin ngayon. Dati, Enertone, pati mga babae. Pero naisip ko, dumalaga pa lang, pagka-graduate pa lang dun sa stag developer pellets, ang transition nila hindi Enertone. Ang uh, transition nila yung successor. So, magpapakain na ako. Samahan niyo ko ha. Ito ang sinasabi ko. Ito yung last na pagkain na sabay ng mga pullets at mga stags. Una yung baby stag booster na kulay blue yun eh. Tapos yung kulay yellow, yung stag developer crumbles. Tapos ito, stag developer pellets. four months to six months. Pagdating ng six months, maghihiwalay na sila ng pagkain. Hiwalay na. Yung mga dumalaga, magiging successor na. Ito. Ito yung successor. Successor. Mula dumalaga hanggang sa, hanggang sa tumanda, ito, ito na lang yung pinapakain ko. Tapos yung mga boys, magiging Enertone. Ayan yung Enertone na sila mula six months hanggang sa pagtanda nila. Ganon din sa pullets. Mula six months hanggang sa mag-inahin, pullets, hanggang hinahin, hanggang sa tumanda. Ayan. Yan ang pinapakain namin. Okay, mga boys muna. Hmm. Hmm. Ayun, oh. <laughs> Maklase ka. Hmm. Hmm. Ikaw. Lakas ka ng kumain. Yung aming gal, oh. <laughs> Ito.
Hmm. Hmm. Una. Ito na. Hmm. Sa mga girls naman. Hmm, ito na. Madali ka pa. Hmm. Agilahas. Hmm, si Lucky. Hindi siya pwedeng gamitin. Lulugong pala. Na, kain ka na. The favorite hen. Siyempre. Hmm. Si Blue. Naririnig nyo ba yan? Tak, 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 tak. Ayan. Yan ang sound kapag sila'y ayan, sarap na sarap kumakain. Ang sarap ng feeling kapag napapakain mo yung mga alaga mo ng mga magandang klaseng pagkain, masustansya. Namumroblema ka naman kapag wala kang maipakain. <laughs> Kapag gipit yung budget. Well, yan ang aking uh, mga alaga at uh, nai-prepare ko na yung breeding pen ni Aling Mimay. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Alam. Uh, sarap pakinggan, eh.